Nagbabalik po ang programang Morning Chill sa oras na nine forty ng umaga. Puntahan na natin agad yung ating Barangayan segment. Mula sa Barangay Catmon, Talipapa, lungsod ng Malabon, makakasama natin ang live. Ay, Barangay Catmon, lungsod ng Malabon. Makakasama natin ang live via video call si Punong Barangay Brian Manapat. Good morning, Kapitan!
Morning po, Ma'am Cecil. Good morning po sa lahat ng listeners and viewers ng D one twelve oh six A M.
Maraming salamat sa pagpapaunlak ng panayam sa ngalan po ni Councilor Micko Tolentino. At uh, Kap, kamusta naman? Biyernes na. Alam naming, uh, bagay, ang barangay naman twenty-four seven yan eh. Ano ho? Walang holiday break, walang weekend break, ano po.
Yes po.
Ka- kamusta ho ba kayo ngayong umaga at kamusta ho ang Barangay Catmon?
Okay naman po. Ah, bali, ang barangay po kasi, ang mga papers po dito, nakakuha sila from Monday to Friday. Pag Saturday, Sunday po, ang open lagi naman yung blotter area ng barangay.
Mm-hmm.
At kami po, kami mga barangay officials, twenty-four seven naman po talaga.
On call talaga, ano, Kap? Ga- gaano ho ba ka- karami ang inyong populasyon, Kap?
Yes. Ah, ang population namin, ma'am, is forty-two thousand eight hundred.
Wow! Ang laki!
Yes po.
Para kayong alkalde.
Bali, pang number, number three to four biggest population dito sa Malabon City.
Gra- para kayong ano na, mayor na ng maliit na bayan. Diba? Sa, sa labas ng Metro Manila. Di ba ganun ang ano nyo? Ga- ano ang challenge, Kap, na mamuno ng ganyang kalaking barangay?
Well, ah, matinding challenge po dito.
Aha.
For example, nung nag-pandemic, no?
Mm.
Sobrang hirap nung information dissemination.
Yes.
Buti na lang active ang lahat during that pandemic.
Aha.
Active ang lahat sa social media talaga.
Wow. So, nakatulong yun, ano? Oho.
Yes po.
Pero ano ginagawa niyo diskarte, Kap, para matiyak ninyo na uh, lahat ay naseserbisyuhan ng inyong uh, mga programa?
Well, sa akin po ma'am, personally, open po yung Facebook account ko sa lahat ng nagme-message.
Mm. Mm-hmm. Wow.
Sinisiguro ko na nare-replyan ko lahat.
Mm-hmm.
Medyo mahirap kasi pagising mo, magre-reply ka ng mga, ah, thirty to fifty texts or chat.
Correct. Oo nga. Mm-hmm.
Then mga ilang oras lang yun, madadagdagan. So para ano, para hindi ma-, matambak ka ng messages, talagang sinasagot ko muna agad.
Oho. Oho. Alam niyo po, kami ay ano eh, na namamangha sa Malabon. Kasi ilang barangay na rin yung aming naitampok sa Malabon.
But, opo.
Ang daming mga magagandang programa, uh, Kap. Ano ho?
Yes po.
Diyan ho ba sa inyong barangay, Kap? Ano yung masasabi ninyong natatangi para sa Barangay Catmon?
Sa amin po ma'am, ka- for example, yun sa mga senior citizens po namin, dati L G U lang po yung gumagawa.
Mm-hmm.
Ngayon sa barangay ginagawa ko na po. Lahat po ng senior citizens, sinisiguro kong mabibigyan sila ng cake pagka-birthday nila.
Wow.
Ayan, yan po yung ano namin, ah, Senior Valentine's Party. Kasi ang senior citizens po namin nasa more or less two thousand five hundred eh.
Galing. Wow, ang laki.
Ganun po kadami.
Aha.
Oo.
Mga five percent din yan ng inyong uh, populasyon. Kap, baka yung iba hindi pa rehistrado, ano ho?
Yes po. Regardless ma'am kung rehistrado o hindi, basta taga rito po sa barangay namin, hanggat kayang bigyan, binibigyan po na.
Ah. Aho.
Although, maliit lang naman po ang ano eh, budget for senior citizens and P W D, nasa five percent lang, ay nasa five hundred thousand.
Mm.
Eh, sa cake pa lang po, kulang na.
Mm. Correct, oo nga.
Oo.
Oo, pero hinahanapan nyo ng paraan, ano, Kap?
Yes po.
Oo, kasi akalain, alam niyo yung simpleng bagay na yan, Kap, ang laking bagay niyan sa makakatanggap, dun sa elderly na makakatanggap, di ho ba?
Actually, hindi lang po mga senior minsan yung nagre-request. Minsan kahit yung mga solo parents, yung mga P W Ds.
Oh.
Kaya lang sa ngayon, hindi pa po talaga kaya eh.
Mm.
Dahil syempre medyo kulang po sa budget.
Oh, sooner or later, mag-e-expand din yan, ano ho, Kap? Yang, uh, yung serbisyong yan, oho.
Yes po, sana po.
Yun. Pagka ganyang matao, Kap, ang populasyon, two things ang challenge, ano po? Number one, yung cleanliness, di ho ba? At pangalawa, yung peace and order.
Yes po.
Ayan, unahin natin yung cleanliness ninyo, Kap.
Yes po.
Yan, kamusta po?
Opo. Eh, sa amin naman po, ah, morning pa lang, mga five A M pa lang na yung mga sweeper po namin, deck loggers, paleros, talagang siguro po namin na de-deploy po agad sila every morning.
Mm. Mm-hmm.
Tapos yung truck po ng basura, active naman po. Ah, huwag lang masisiraan, pero sa tulong din po ng L G U, nakakuha rin naman po sila ng basura sa barangay namin.
Mm-hmm. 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 Yung peace and order naman, Kap.
Ayun, peace and order po, sa tulong din po ng ating mga kapulisan kasi hindi po talaga kayang ikutin lahat ng mga barangay tanods yung lugar namin.
Yes. Ah. Mm.
Pag inikot po yung isang purok, ay kinabukasan na po sila makakalabas.
Wow.
So, ganun din po, even yung mga barangay tanods namin, kagawads, uh, X O namin, open po yung mga line namin para dun sa mga reklamo.
Mm. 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 I- ilang purok ho ba meron ng Barangay Catmon?
Siguro nasa almost twenty po eh.
Wow, kasi nga ang laki, ano? So kada purok more or less mga nasa eight thousand, tama ba?
Yes po.
Mga ganun, ano? Oo, ang laki kasi ng
Uh, for the ano po, for the homeowners and neighborhood associations naman po, more or less nasa forty naman po.
Wow, oho, ang kasi ganun.
Ganun po kadami.
Tapos pagka ganitong tag-init, Kap, ang ano dyan, pagka ganyang matao, yung ano no, yung danger ng sunog. Kamusta ho ba yung kapasidad na inyong barangay, Kap, pagka rumeresponde sa mga ganyang sakuna?
Yes po. Ako ma'am, ah, actually yung barangay po namin lagi pong prone.
Hmm.
Pero sana wag naman.
Ah, oh, knock on wood, wag naman.
Kasi dikit-dikit po talaga yung mga bahay dito eh, sa barangay namin eh.
Aha.
Ah, yung fire volunteers po namin active naman po at buo naman po yung aming fire truck.
Mhm, mhm. Wow.
Then marami naman po, mabilis lang pong magresponde dito sa Malabon.
Aha.
Halos lahat po kasi ng barangays dito may fire truck po talaga.
Ah, ayos. Kasi hindi lahat, Kap, ng barangay. Sa Metro Manila pa lang, ha, Metro Manila pa lang ay may fire truck.
Yes po.
So dyan pala sa Malabon, may kanya-kanyang fire truck yung kada barangay.
Yes po.
Well-equipped pala.
Tsaka marami pong volunteers dito, ma'am.
Mm-hmm. Yun.
Sa isang barangay may tatlong volunteers po ng mga fire, fire ano po.
Wow. Oho. Actually, hindi lang sa, ang fire truck ay hindi lang para rumesponde sa sunog eh. Di ho ba? Ang laking pwede rin niyang magamit sa pag magmi-misting, di ba?
Yes po.
Pag maglilinis, di ho ba?
Yes po.
Ayun.
Nung Bagyong Carina po, nagamit namin lahat yon kasi kailangan namin mag, ano, may mag-flashing po doon sa mga lugar na natambakan ng basura at saka ng mga putek.
Mm-hmm. Oo nga. Oho, ang daming uh, purpose, ano ho. And then, Kap, um, meron ho ba kayong ano dyan sa inyong barangay? C C T V?
Ah, yung C C T V po, uh, unfortunately, nasira po nung Bagyong Karina.
Ah, aw.
And then kami rin po, naglipat po kami ng barangay.
Oho.
So hopefully this year, magawa po ulit namin.
Ma-activate na ulit. Oo.
Yes.
Malapit. So, binabaha, o, may mga area ho ba dyan sa Catmon na bahain? Nalantad sa baha?
Ah, sobra po ma'am. Actually dito sa labas pa lang unang barangay, ah, mga uh, continuous rain po, mga ten to twenty minutes, for sure baha na.
Mm. Oho, oho. Ayun. Pagka, pagka ganun,
Pinakamababa na yung hanggang tuhod.
naku, pagka ganyan, Kap, anong dynamics ninyo? Pagka may baha, may kailangan ba i-rescue o evacuate?
Ah, uh, syempre po, may evacuation center naman po ang, ang Malabon City.
Mm-hmm.
Actually, yung isang malaking evacuation nandito po sa barangay namin.
Mm-hmm, mm-hmm. Yun ang maganda.
Tsaka sa school po.
Aha. Ah, yun. Yun ang kagandahan, Kap, ano? Kasi Ah, yung sa ibang lugar, Kap, talagang challenge yan eh. Pero dito sa inyong lugar, naging way of life, you learn to adapt. Di ho ba? Kasi way of life na eh.
Yes po.
Di ho ba? Hindi naman natin, oh, naging way of life na yung ano, na bahagi.
Hmm.
Actually, climate change is already <laughs> here. Di ho ba? So talagang you learn to adapt. So dyan sa Malabon, na natuto na ho kayong gumawa, na, may, nagkaroon na kayo ng dynamics, no? Kung paano kayo makaka-adapt dun sa iba't ibang uh, sitwasyon. Kagaya nga po ng baha, sunog at sakuna. Ayun. This year ba, Kap, ano ang ating ina-expect sa Barangay Catmon?
Ah, same pa rin naman po, kagaya s- ngayon tag-init, no?
Mm.
Ito na rin po yung chance ko para manawagan sa aking mga kabarangay na lagi po mag-iingat, lagi magdadala ng tubig kung saan man pupunta kasi sobrang init po talaga ng panahon.
Yun. Mm-hmm. Aha.
So sa barangay po, ah eto, mag-e-election nga lang po pero hindi namin palalampasin yung pinakamasayang piyesta lagi dito sa barangay.
Oh.
This coming May pa naman po, pero nagpe-prepare na po kami.
Aha. Yeah. Anong, anong piyesta ng barangay yan, Kap, ano?
Opo, yes po.
Ayun. Ah, kasi May nga pala. May ay marami talagang ano, marami nga pala talaga nag, uh, nag, nagpipista pagka, pagkabuwan ng Mayo. Kap, maraming salamat, Kap.
Yes.
Kaya kami ay ano eh, bumibilib kami sa Malabon dahil very much organized.
Thank you din po.
Ayan, meron pala kayong mga medical mission, Kap. Pinapakita namin ngayon.
Yes po.
Tuwing kailan itong medical mission ninyo, Kap?
Wala. Ah, yung medical mission po, ma'am, lalo na pag may mga nag-i-sponsor po sa amin, napakalaking tulong po yan para sa amin kasi marami pong ah, government agencies or yung mga N G Os na tumutulong po sa barangay.
Mm-hmm.
At naghahanap din po ako kasi kung aasahan namin yung barangay, hindi po talaga kakayanin.
Mm-hmm. Wow. Correct. Galing. Yan yung Kap, no? Yung iba kasi tumitigil na lang sa, eh, walang budget eh. So hanggang dito na lang. Pero kayo ay you go out of your way. Ano po, para para mapagsilbihan ng, aha.
Yes po, marami po. For, for example, ma'am, yung sa kababaihan po namin, ah, nagkama po kami, nagtap po kami sa De La Salle University, Araneta, dito po sa Malabon, yung Abakada Ina para sa mga kababaihan.
Mm-hmm. Oh.
Humingi kami ng tulong sa kanila.
Anong programa yun, Kap?
Ah, para matuto po yung ating mga, yung mga solo parents, yung mga talagang hindi nakapag-aral nung panahon nila.
Oh. Galing.
So, yun po yung mga tinututukan din po namin.
Wow, very substantial yan, Kap, ah.
And soon, mag-graduate naman po sila.
Mm-hmm. Galing. So, kinakapacitate ninyo yung inyong mga mamamayan, di ho ba? Yan naman talaga ang kailangan para para magkaroon din sila ng dagdag na kapasidad, ano po, kung papaano uh, lalaban sa buhay.
Yes po, hanggat kaya.
Ayan. Maraming salamat, Kap.
Basta lahat, Opo, opo. Thank you rin po, Ma'am Cecil.
Opo, at mab- mabuhay po kayo. Patuloy kayo mag-iingat dyan, lalo pa tag-init. Meron kaming alay na awitin sa inyo, Kap. Mamaya patutugtugin namin bago matapos yung aming programa. Ayun. At maraming salamat, Kap. At uh, mabuhay ang buong Barangay Catmon.
Thank you din po sa inyo, kay Senator. Thank you din po.
Okay po. Maraming salamat po.